Yon, unang hakot for today, syempre yan. Pinaputrip muna kami ni Boss Daryl. At saka yan, San Rafael to, ano lang yan, to San Rafael lang din. Isang mabilisan hakot lang yan. At saka syempre yon, maraming maraming salamat muna sa mga tropa, mga client na nagla-like, nag-share, nagpa-follow dito sa Pahakot Pasakay. At saka syempre sa beejam Lights and Sounds, sa mga client natin at mga suki natin yan na patuloy na nag-aabili sa atin. Syempre yung umpisa natin, ang biyahe nito, nandiyan na kami sa isang matraffic, makipot at syempre nakaka-buwisit minsan na traffic dyan. Sa gawing Baliwag, medyo di natin alam, may nagkakarera yata ang pagong, kaya medyo talaga ang bagal, pero pinabilis na rin natin yung mga biyayan dyan. At saka yan, nandiyan na kami sa Rafael ko na alam niyo yan, isang mabilisan lang din. At saka ito, konti lang din yung mga gamit na pinasakay sa atin ni Boss D, Boss Daryl. Pero malalaki at buti na lang magaling yung nagkamada sa atin kanina. Kasama namin si Insan Uweng yan. At hindi naman dapat talaga kasama, kaso nga lang eh sumama kala sound system yung event namin. Eh hindi niya alam, pahakot pasakay lang yung ano, kaya nagulat din siya at napasubo. Pero syempre kahit papaano pinigyan na rin natin ng kahit papaano pang putrip-putrip niya man lang. Eh dahil nga wala sa budget, dahil dalawang tagabuhat lang talaga yung inirenta sa atin, eh napasubo tayo. Kaya hamon na, ganun talaga buhay. At saka syempre ito yung mga collection ni Boss Daryl. At saka yan, si Boss Daryl napakagaling sa negosyo niyan. Napakagaling dahil marami ng experience na syempre nalulugi at marami ng experience na nagpapaluwal. Sabi niya nga, pinag-uusapan niya namin, talagang ganun. At pareho kami na mahilig mag-aral niya tungkol sa pagninegosyo. Ang pagninegosyo parang nagbibigay ka ng tuition fee. Kunyari, natalo ko ngayon, isipin mo na lang yung talo mo na yun para ka nag-tuition fee. Hindi naman lahat din naman na nag-aral na nagkaroon ng magandang eskwela o pag-aaral, eh talagang nagtatagumpay. Ganun din eh sa negosyo. Kumbaga, na, kunyari, talo ko ngayon, nalugi ka, isipin mo na lang, tuition mo yun. At ito, nagpo-trip nga kami dyan sa isang pinakamasarap na kainan dyan, solid only rice yan. Malapit lang sa Ambience Bypass, basta sa mga tropa natin dyan, mapapadaan. Try nyo yan, malapit lang mismo sa Ambience. Ayun lang natandaan ko, hindi ko natandaan yung pangalan ng restaurant na yan. At saka isang mabilis ang babahan natin nito. At yung nilipatan nila Boss D, napakamura lang, 1.5 lang, napakalaki, parang isang kwarto, tapos napakalaki ng sala. At yung ano nila, yung tawag doon, yung CR lang ang nasa labas, kaya medyo ayun lang magiging hassle, pero napaka-solid dahil napakamura. Tsaka yan, syempre nakita nyo naman isang mabilis ang babaan lang din yan. At dahil tatlo nga yung kasama natin, eh saglit lang natapos. Medyo talaga lang malalaki at medyo Medyo mabibigat din ng konti. Pero yun, syempre patuloy tayo nagpapasalamat. Syempre kay Lord sa mga blessing na binibigay niya sa atin sa sunod-sunod ulit na nagpapabook sa atin sa Pahakot Pasakay. Kahit na yung sound system natin sa ngayon eh medyo tumumal, binigyan pa rin niya tayo ng isang pagkakakitaan. Ganun talaga, basta huwag kayong mawalan ng faith kay Lord. Siyempre, kay Lord pa rin tayo nakakapit talaga eh, dahil wala naman tayong mga kakapitan. Tingnan nyo yung truck na parang bubulok-bulok, mga ganyan, napapakinabangan natin. Kaya sa mga client natin dyan, ano lang kayo, ano tawag doon, PM lang kayo sa amin, mura lang naman sa amin. Talagang, syempre, give and take lang. May binabayaran tayong, syempre, gasolina, may binabayaran din tayong tao. At yung driver niya, binabayaran ko lang din. Kaya, syempre, ganun lang. Tsaka yung truckdriver, mga taga buhat. Kaya, kumbaga, win-win lang naman tayo lahat dyan. Hindi naman talaga malaki kita dyan sa Pahakot Pasakay. Kumbaga, makasurvive lang kahit papaano nga, sabi nga, kahit maliit, importante may pumapasok. At importante gumagalaw-galaw tayo dahil sa importante yung kumikilos, wag daw pakakainin ng tamad. Ayun lang yun. At saka yun, maraming maraming salamat ulit sa lahat ng nagla-like, nagpa-follow, nagsishare dito sa Pahakot Pasakay. At saka sa mga nakakasama natin kay Insan Junior, kay Insan Ruel, at saka syempre kay Bongbong, Bongkang Bonggang Bongbong. At saka syempre pauwi na kami, isang mabilisan lang to at biglang nung magre-rest na dapat ako, eh meron pa ulit na nagpahakot. Kaya ayun, maraming maraming salamat syempre kay Lord ulit dahil sa dalawang blessing na nagkaroon tayong hakot ngayong araw na to. Pahakot Pasakay, maraming maraming salamat. Peace be with you, God bless.
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.